Grabing hirap. Ayan o, naghahanap pa siya ng isang pantali. Pakita niyo yan, dalawang tali lang. So tinali niya dun sa may taas yung isa, tapos dito sa baba yung isa oh. Para lang may madaanan. Grabe. Yan, kalyat niya yan.
Ha?
Kalyat niya.
Kalyat niya ito. Kalyat niya.
Ang dami palang kalyat dito. So hindi ko lang alam na ito na pala yung puno ng kalyat. Ano kwan daw niya?
Atin na, batang.
Ito!
Atin na, batang yan, kalyat ay. Atin daw niya.
Ay, pukima. So ito na pala yung kalyat guys. Wala nga lang bunga. Amay daw niya ito.
Atin daw niya.
Ayan oh. So dito dahon lang yung meron. Ito pala yung kalyat. So ngayon nakita na natin to sa susunod pag may bunga to. May papakita na rin natin sa inyo. No? So, sa ngayon kasi sa Brooks meron na bunga pero dito sa atin wala. Siguro sa mas mabundok pa. <laughs>
Kaya lasunsulan ko.
Alam ko na ba di mo? So yun na siya guys. Oh. Lo, parang unggoy lang makakita ang putik. Sa susunod, marami pa tayong prutas na ilalabas guys. Mayroon pa tayong inaabangang prutas, yung daro-daro. Bago ano nga ito, Ejer? Sa matis, video?
Isa do.
Naman tayo. So yung mansado guys, isa siya sa klase na parang ano siya prutas, parang tabo siya pero may shell nga lang siya na parang bao ng nyog. Then ginagamit yun guys sa pang-asim sa mga tinola, ganun. Ano nga ba bukan? Masarap din daw guys sa ano eh, yung nilagang talbos da. Sir, nilagang talbos ng kahoy. Ay, ng kahoy. Gagi. Ng gabi. So, tapos may amoy daw siya guys na parang aroma ganun na kakaiba. So, yun siguro hindi man natin. Basta, asahan nyo na ipapakita natin yan. Abangan nyo na lang. Ayan. So, ngayon, ito muna oh. Grabe yung tao na yan. Walang takot guys.